Determine the truth and to give all the facts and information. I will be here to help in any way to speed up the resolution of the fact-finding investigation of the ICI.
Sir, yung si Representative
Sir, are you willing to release your SALN? Sir, will you release your SALN?
I will share any and all information to help determine the truth and to give all the facts and information. I will be here to help in any way to speed up the resolution of the fact-finding and investigation of the ICI.
Sir, yung si Representative Go, sir, what do you want him to do?
Representative Go, sir.
Sorry, sorry, sorry.
Sir, will you release your SALN?
Sit. Baklas!
At eto na nga po ang muling kaganapan, mga kababayan. Pangyayari ngayong umaga. Lumutang, dumating na po itong si dating Speaker Martin Romualdez, mga kababayan, sa ginawang pinatawag po siya ng ICI para dito sa maanumalyang flood control, mga kababayan. Eh, sino ba yung pinaka-boss dito, mga kababayan, sa flood control project? Dapat po sana ay live para malaman natin kung ano yung sinasabi nitong si Speaker Martin Romualdez tungkol dito sa flood control project. Mas maganda sana, mga kababayan, kung magkatabi sila ni Zaldy Co. Mga kababayan, ang mahirap nito, baka gawing state witness to itong si Martin Romualdez. Pag nagkaganon, nako, patay. Sabi siguro ni Martin Romualdez kay BBM, "Pinsan, sabihin mo sa ICI, gawin akong state witness." Anak ng weteng, oh, mga kababayan. Mahirapan tayo siguro mapakulong itong si Tamboloslos dahil ang ombudsman, alam niyo na, si Boying Remulla. Okay, mga kababayan, abangan lang natin muli kung ano ang magiging kaganapan dito sa gagawing investigasyon ng ICI.